Nag-left the group dito.
Shoutout mga kadiskarte. Andito tayo sa Paliparan. Time check. Time check.
6:13.
6:13. Kakarating lang namin dito. Eh mamaya pa daw i-receive kaya kakain muna kami. Ikaw ba di kain?
Sige, kain ka lang.
Ayun. Sama ko si Buddy Leo Highway Vlogs. Ayun, nag-update siya. Ako naman ito. Binaunan ako ni Mrs. ng talong, kamatis, itlog na pula. Buddy, okay lang ba yung amoy? <laughs> May toyo pa.
Illegal dismissal pa nilagay niya. Oh.
Ayan yan.
Illegal dismissal. Engot din.
<laughs> Kain tayo mga kadiskarte. Ayan si Mrs. Alam nyo ba yung asawa ko eh, paggising ko, alam ba, maaga ako papasok. Sabay din siya ganang gising.
Yun ang asawa talaga.
Para paghandaan ako ng baong ko.
No? Asikasuhin.
Talagang sangka pa. Hindi papayag yun na ano, hindi niya ako maasikaso pag papasok ako. Kaya mahalin natin ating mga asawa, mga kadiskarte. Yan. Oh. Kain po. Dito ba? Update lang po sa mga gustong mag-apply. Meron mga nag-message sa akin. Ano? May ano na sila, may ano ba to? Pinapapunta na sila for interview. Eh, pag ganyan po, puntahan. Tsaka yung iba, sinasabi, hindi pa sila natatawagan. Follow up nyo rin po, tapos medyo tingnan nyo rin po yung requirements nyo kung kumpleto po talaga sa experience. Kasi ang gusto nga po nila, may 2 to 3 years ka na experience sa truck. Bawa, 10-wheeler ang ma-assign ka. At least may experience ka sa ano ba to? Sa truck. O yung mga bus driver po, mga kasama namin dito, iba mga galing sa bus. Reviewin nyo rin po yung ano, experience nyo.
Patay pala.
Tapos, yung ano nga po, mga police clearance, ganyan. Yung, ano ba to? Yung, nakalimutan ko sabihin ko, sarap ng pagkain. <laughs> Yung ano, diploma. Yung iba po, nagme-message, hindi naman ako tinatawagan. Scam yan, ganon ganon. Ba't naman mo mag-i-scam ang ano? <laughs> Ang PLI. Tandaan po nyo, ang PLI, San Miguel din po yan. Bakit naman mag-i-scam yan? Para ano? Ano naman i-scamin sa inyo? Sa atin pala. Di ba? Diyan, libre nga medical eh. Pero yung medical na libre, oh, yung unang take lang. Pag meron po kayong findings, yung pangalawa, sa inyo na po yun. Pero sa salary deduct po yun. Isipin nyo, at least bibigyan pa kayo ng chance. Kasi sa iba, di ba, buddy? Pag may findings ka, wala na agad yun. Tapos dyan, titingnan ka pa. Isipin nyo, kahit ilang take kayo sa medical, na ano ba to? Aabunuhan pa ni PLI. Di ba, buddy, no?
Oo, abono yun. Sila magbabayad. Tapos ay kakatsala nila sa'yo pa unti-unti.
Isipin nyo yun. Eh sa iba eh, pag may findings kayo, wala na.
Bagsak na kayo.
Bagsak na agad. O, di ba?
Yun, may second chance. Pag magpapa-clearance ka sa doktor, pag na findings. Halimbawa, hindi kayo pumasa, meron kayo sa puso o ano. Siyempre, gusto lang ma-sure na talagang maging okay. Kasi pag nag-clearance kayo, bibigyan kayo ng doktor na halimbawa, kung bibigyan lang kayo medication.
Yun.
Oh. Pero yun, pag nagpa-clearance, sagot nyo na talaga yun.
Yun.
Pero yung medical na una na wala, halimbawa, nagpa-medical ka na una, wala namang finding sa'yo, okay.
Ah.
Walang bayad yun, hindi charge sa inyo yun. Ay, ayun, ang PLI talaga ang magbabayad nun.
Medical na una.
Kaya lang nagbabayad yung ano, yung aplikante sa ano, meron kang na finding sa'yo na halimbawa may sakit ka na ganyan.
Oh, mataas ang BP mo, may finding sa ECG.
Pero ang BP, alam ko, binibigyan lang. Halimbawa, sabihin ng doktor, o sige, mag-maintenance ka na.
Fit to work with maintenance.
Oo, mag-maintenance ka na. Yun, wala, parang walang ano ata yun. Pero yung katulad sa akin, nag-clearance ako na kasi na-operahan ako sa puso sa Saudi. Eh, na findings ng ano ng ECG na siyempre hindi normal yung ano ng ECG. Tinanong sa akin kung ang ba't ano inulit nila. Nag-undergo ko rin ng ano ng 2D echo.
Oh.
Eh may bayad ng 2D echo, mahal 3,000.
Oh.
Kaya charge sa akin yun. Natural lang yun kasi meron akong finding sa akin eh. Charge sa akin pero hindi ginat lahat yun, paunti-unti. Kada sahod, kaltas lang.
Pero nga sa iba nga, kung sa iba, wala na ho yun.
Oo, wala na. Siyempre.
Di ba?
Pero kasi sa iba, pag may findings ka na, halimbawa, ganun, sa puso, hindi ka na, bagsak ka na. Pero si PLI, bibigyan ka ng chance. Na halimbawa, na findings ka nga, magpa-clearance ka lang. Eh, yung doktor naman, mabibigyan ka ng ano, ng gamot o ano, saka pasok ka na.
Ayun.
Pag nakapasok ka na, report ka na, may clearance ka na, Ibigay mo lang dun sa opisina sa C5, ano na yon?
Fit to work na.
Pasok ka na kay PLI.
Papaanoin ka na ATM nun.
Oo. Hindi naman ano ang PLI, napakaganda nga ng pasukan siya eh. Sa mga benepisyo, biro mo, pag benepisyo, malalaman nyo kung anong klaseng benepisyo ang ibibigay ng PLI.
Ano? Yun lang mga kadiskarte. Huwag po tayo maano sa mga iba na mga sabi-sabi na
Huwag kayong maniwala sa mga negatibong komento. Kailangan kayo mismo ang susubok at magpapatunay na talagang tama ba yung mga sinasabi ng mga negatibong komento o hindi. Kasi kadalasan yung mga ano sabi ko?
Yan, yan.
Kadalasan kasi yung mga ibang negatibong komento, yun yung mga nakaranas dito na hindi natanggap, o bumaksak, may binagsakan,
May nagawang asulto.
may nagawang hindi siguro, ano, hindi naman nagagawa, baka siguro parang hindi siya na-qualified, yan yun. Ang the best talaga kung para mapatunayan mo, sumubok ka, i-try mo. Ngayon kung napasa ka, doon malalaman kung talagang yung mga negatibong komento ay tama ba o hindi. Kasi walang pinagkaiba yan sa mga baryo, yung mga marites-marites.
<laughs>
Pag marites pinaniwalaan mo, ay masisira ang buhay mo.
May dagdag bawas na eh, no?
Oo, kasi ang marites may dagdag bawas yan.
Mismo ikaw ang magpatunay sa sarili mo talagang kung totoo ba o hindi.
Tsaka ayan, si Buddy, sumusweldo na yan.
Ako dito, alam mo sa totoo lang, nung una pinasok ko talaga yun, ano talaga, yung ano lang yung binigay sa'yo, yun muna kasi nag-uumpisa ka pa lang eh. Pero pag may sarili ka ng truck, talagang kikita ka naman.
Basic.
Posible naman di ka kumita. Nasa sayo na yung, ikaw nang gagawa ng sahod mo eh. Kasi, pero yung may basic talaga dito, may basic.
Eh, pag masipag kang pumila,
Oo, eh kung talagang para sa pamilya iniisip mo, magsisipag ka. Pero kung ano lang, pa isa-isang biyahe ka lang ng ganon,
Pag nakaisang biyahe ka, tago na, garahe na.
oo. Wala, oo.
<laughs>
Kikita ka, kikita at kikita. Wala naman nag-aral na gusto mo na grade 6 ka kaagad eh. Kailangan daan ka mo sa grade 1. Grade 1 muna bago ka mag grade 6. Pa step step ba? Step step.
Yan, mga kadiskarte.
Ganyan.
Ayon yan sa nasahod na dito sa ano.
Kahit sabihin <clears throat> mong ex-tanker driver ka o may ano ka na, siyempre dadaan ka sa proseso ng kumpanyang papasukan mo. Kahit na veterano ka na, dadaan ka kasi siyempre meron silang procedure eh.
Kanya-kanya.
Kanya-kanya procedure, kailangan mag-undergo ka sa training. Natural lang yun kasi nag-apply ka sa kumpanya, kailangan sumunod ka sa rules nila. Hindi naman pwede na ikaw ang gusto mong masunod eh. Siyempre, natural, masusunod ng kumpanya.
Walang shortcut.
Walang shortcut. Hindi naman pagpasok mo, gusto mo, ay, biyahe na ako. Hindi pwede yun. Siyempre, mag-undergo ka rin muna sa training.
Yun. Saka nga,
Kahit na sabihin mong alam mo, eh, siyempre, mag-undergo ka sa training.
Saka yun yung ano nga eh, yung
Kasi yun ang procedure nila eh. Mag-training ka muna para malaman mo kung anong mga talagang lakaran, ganun.
Hindi ka rin mabulilyaso.
Mm.
Tsaka,
Para sa safety kasi yung biyahe mo, flammable yan, hindi naman talagang natural na ano. Kahit hindi flammable, kahit anong pasukan mo, siyempre mag-undergo ka muna ng training, yung tinatawag nilang sa ano, yung tawag sa ibang ano, yung sasama ka muna sa mga biyahe.
OJT, o yun. Sama ka.
Yun, parang OJT, sama ka mo sa biyahe para kung talagang ano yung ka ng driver na okay na to, i-recommenda ka na sa may-ari na okay na, oh.
Ayun. Yun.
Doon ka na mag-ano.
Tsaka ano eh, ito ah. Ano ba to? Hindi basta-basta yung kargamento natin.
<coughs> Flammable yun.
Flammable. Tapos iba-ibang klase. Isipin nyo kung ma-mix load, ano ba yun? Ma-contaminate. Ano ba?
Mag-misload ka, tapos na-contaminate.
Oh, yun. Yun.
Para sa inyo rin, ano, kaligtasan.
Yung, oh, ano ba, yung diesel, maibaba nyo sa gasolina. <laughs> Yung mga ganun po ba, di ba? O kaya maitapon, yung matapon ba, ma-spill. Kaya, Sa mga nagsasabi na, "Ang tagal ng training dyan, ganun, ganun. Tagal magka-unit." Yung training po, kung tutuusin, halimbawa hanggang isang buwan yan. Pero yung unit nga po, minsan, may mga batch na tiyempo sa kanila na nai-release na yung mga truck. Merong batch na medyo natagalan kasi, halimbawa, yung batch ng truck na yun eh, mga tanker na yun eh, hindi pa, may kulang sa mga papel pa, gano'n, sa mga dokumento, mga permit. Yun, may gano'n eh, merong mga hindi naiinip. Eh, kasi dito naman, bayad ka naman eh. Basta from the start na mag-training ka, mag-report ka, dineploy ka na sa terminal, start na po yung sahod nyo doon. Eh, kulang-kulang humigit, <laughs> kulang-kulang 1,000 isang araw. O, nagti-training ka. Saan ka pa, di ba? O, tsaka yung mga, ayun pala, yung sa mga nagko-comment, nagme-message. Yung mga nagme-message, pasensya na po, hindi ko naman po talaga ma-replyan lahat kasi sa dami. Pero tinatry ko rin naman po na masagot yung mga ano nyo. Yung sa mga hindi ko pa na-replyan, pasensya na po. O pag ano, mas maganda siguro kung sa comment po kayo magtanong. Sinusubukan ko rin po lahat na ano yun yan. Na, ano ba to, masagot. Ito po, ano, tulong ko rin po sa inyo, tulong din sa PLI. Siyempre, binigyan ako ng pagkakataon makapagtrabaho dito sa PLI bilang ganti, di ba? O, may hiring sila. Di tulong na lang, di ba, na ano, di ba? Di naman po nila ako inobliga o ano, di ba? Parang ano rin, tapos tulong na rin sa mga kabady natin na naghahanap ng trabaho, di ba? O. Tapos, sa mga nagkokomento na bakit daw hindi sila natatawagan, try nyo po, may number naman eh. Tiyagain nyo lang po tawagan. Isipin nyo, napakarami po na nag-a-apply dyan. Kasi ang nag-a-apply po dyan, buong Pilipinas. Isipin nyo, dalawa lang ho yung number dyan. Tapos may email address. Eh sabi niya, nag-email ako, wala naman sagot. Siyempre, mag-iisip din po tayo na o yung paraan. Kagaya ko no, nag-message ako, nag-email ako, hindi naman sinagot. Eh, magkakaroon na pala ng interview sa ano, may nag-tip lang sa akin. Sabi, "Buddy, may interview yung gaganapin sa ano, PLI, ganyan, ganyan." Ang ginawa ko, tinawagan ko ng tinawagan. Busy, tapos hindi nasasagot. Hindi ako nainis, hindi ko inisip na scam. Inisip ko maraming, yung HR hindi naman kasi ano yan, call center na tawag nyo lang ang iniintay eh. May mga iba pang ginagawa yan sila tungkol sa mga concern ng aplikante at ng mga empleyado. Kaya inisip ko ganun, tiyagain ko lang tawagan, message. Hanggang nasagot. Sabi, ma'am, meron po, pwede po ba akong ano sa... Ayun, sabi, opo, pwede naman kayong pumunta, sir. Na ano, may interview po bukas, ganun, ganun. O, di yun, pinuntahan ko. Dinala ko na po lahat ng dokumento na meron po ako. Di ba? Yung sa mga police clearance, NBI, barangay. Tapos pati yung ano, ni-required nila yung vaccinated ka. Nakalagay din doon. Sinama ko na. Tapos eh, yung mga COE, diploma. O sinama ko na lahat. Resume, ganyan. Para pag isip ko, di wala, mapakita ko na lahat. Ayun na. Tiyempo naman, pagdating ko doon, no, na one day process ako. Na hindi na ako pinaano. Kasi binanggit yung mga pangalan, ito mga ano, tatawagan na lang. Eh yun, hindi ko po alam yung mga ganyan. Pero may mga nagsasabi, pag ganun daw tatawagan na lang, eh may ano, pag wag na daw umasa. Siguro kung sa akin mangyari yun, tatanungin ko po yung HR. Ma'am, ano po ba talagang status, ma'am? Na bakit tatawagan na lang? Ano po bang, kasi gusto ko po talaga makapasok dito. Ano po ba talagang kulang po sa akin? Di ba? Bakit ganun? Bakit yung iba po eh ano? Tanungin nyo na, prangkahin nyo na po. Di ba? Para at least alam nyo na. Na, eh sir, kasi sir, ganito eh, ganyan, ganyan. Di, alam nyo. O, tapos meron din ako nakasabay, si Pongan. Kasabay ko pala siya eh. Sabi niya, siya daw merong inano, may mga kulang siya. Pero ayun, ang ginawa niya, <clears throat> binaliwala niya na yung unang punta niya doon. Bumalik siya nung kinumpleto niya yung ano. Kasi in-interview siya sabi, anong pag-uusapan natin kung wala kang ganyan, ganyan, ganyan dokumento. Ang ginawa niya, bumalik siya. Kinumpleto niya. O, re-apply uli. O, di ba? Reviewin nyo rin po kung ano yung mga kulang nyo na ano, baka may kulang din kayo. COE, diploma, experience, driving experience. Kahit walang experience sa tanker, tinatanggap nila. Tapos driving experience, yan. Halimbawa, 2 to 3 years ka sa 10-wheeler o sa trailer, kung ano man doon yung a-applyan mo. Tapos ngayon, medyo kulang yung ano eh, ano ba to? Konti yata yung trailer na ano eh, no? Mas marami yung ano, pero parehas din po ang bigay sa trailer tsaka sa 10-wheeler. O, yun po, di... Tsaka isipin po natin, oh, merong nag-message sa akin, nag-picture doon sa ano, sa C5. Buddy, matanggap pa kaya ako? Napakaraming nag-a-apply. Nung isang ano lang, nung isang araw. Sabi ko, tiwala lang buddy, andyan ka na eh. Tsaka dito aminin natin mga diskarte, hindi naman lahat matatanggap. Di ba, buddy?
Depende sa abilidad mo.
Oo, di kasi sa minsan kompleto ka sa ano, Sabi nila, ano daw tatanungin sa interview. Siyempre, tatanungin sa interview kung base doon sa mga dokumentong pinasa mo. 'Di ba? Eh kung nagsisinungaling ka doon sa dokumento na pinasa mo.
Depende yun sa lahat na pinasa mo, yun ang itatanong nila.
Oo, 'di ba? O sabihin, oh, experience ka pala sa ganto, ganyan ganyan.
Mamaya, beauty parlor ka galing <laughs> tapos.
Hindi, oh, 'di ba? Sabi mo, oh, gantong taong ka pala sa ganyan, ilang taong ka diyan? Bakit ka umalis diyan? 'Di ba? Nasa sagot nyo rin po 'yon. Alam mo, sinagot nyo, eh kasi minura ko yung may-ari niyan, <laughs> nagalit ako. <laughs> Siyempre, <laughs> di ba? O kaya, eh, kasi, siyempre, nasa sa inyo po yan din sa mga interview. Tapos sa dokumento, yan, kung paano nyo maano. Tapos, hindi pa yon. Siyempre, pag naipasa nyo na yan, tatanungin din, may medical pa. Di ba? Tapos, pag pumasa ka sa medical, meron pang ano, meron pang training, may exam. So yun, pag sa exam, syempre, galingan lang natin din. Kasi kaya nga may training. Kagaya sa amin nun, yung isang kasama ko, di ba?
Ay, maambon.
Yung isang kasama ko gusto na mag-exam. Sabi ko, mag-review pa muna tayo. O yun, nung sa sarili ko na okay na, di, tsaka kami lumapit ulit dun sa ano na, "Sir, pwede na mag-exam siguro, sir." Two takes yung exam, ba, bumagsak ka, may pangalawa pang pagkakataon. Ganon kaano si PLI. Eh, pag pangalawa, hindi ka pa rin umano, isipin mo, nag-training ka na gano'n, tapos di ka nagpasa. Yun, mate-terminate na. So yun mga kadiskarte, konting ano, dagdag kaalaman tungkol sa sitwasyon sa pag-apply at pag andito na sa PLI. Ang mga gusto mag-apply, good luck po sa inyo. Kita-kits tayo pag nakapasok kayo. Sana makapasok kayo. Yun po. Shout out sa mga kadiskarte at let's always ride safe and let's keep on trucking.
Keep on tracking.
<laughs> Ayun po, sige po.